Ayan, magandang araw po sa inyo mga ka-Truso. So nandito po tayo ngayon sa lugar po ng Valenzuela na kung saan po bibisitahin natin yung isa po sa pinagaling ng ating produktong Truso. Samahan niyo ako. Hello Sir Eric. So magandang araw po sa inyo. So my name is Janet, distributor po ng ating produktong Truso. So sir, matanong ko lang, bago niyo po nakita yung ating produktong Truso, ano-ano po ba sir yung mga nararamdaman mo before?
Ano po, para po puno yung sikmura ko po. Tas di po ako makadigay. Tas para po ako nasusuka. Ayun lang po.
Dumating po ba sir sa point na na-hospital kayo or nagpa-check up kayo sa doktor?
Opo.
Opo. So ano po yung mga ginawa po ng doktor? Inano po, in-endoscopy po ba kayo?
Hindi po, check up lang po eh.
Nilaboratory, check up lang po. So ano pong nakita ng doktor or mga findings ng doktor?
Oh. Wala naman po. Wala naman po masakit sa akin.
So niresetahan po kayo ng doktor ng gamot.
Opo.
Anong gamot po yun, sir?
Omeprazole po.
Omeprazole. So kumusta po sir nung pag-inom niyo ng omeprazole? Mga ilang days po kayo uminom ng omeprazole? 2 linggo. So yung 2 linggo na po yun sir, so kumusta po yung pakiramdam mo nung nag-take ka ng omeprazole? Sa palagay niyo po ba may pagbabago, mga ganon?
Opo, may nagbabago rin po.
Meron naman po. So pero bumabalik po siya.
Oo, babalik po.
Opo. So ngayon sir, nung umiinom kayo ng produktong Truso, so ano po yung nakita ninyong kumbaga pagkakaiba sa pag-inom ng Truso and then sa omeprazole po na tinitake ninyo? May improvement po ba sa Truso? May kumpara, may pagbabago?
Opo.
So ano po yung mga pagbabago sir nung naramdaman ninyo kumpara po dun sa Truso at saka dun po sa omeprazole? Ano po yung pagbabago niya? Ano yung mga naibigay or pinagaling ng Truso para po sa inyo?
Para ano po, para po nawala po yung bigat na sikmura ko po. Tapos, nawala po yung parang bloated po. Tapos nawala din po yung pagsusuka ko po.
Ilang araw mo naramdaman yun sir nung nag-take ka ng Truso? Yung mga ilang araw mo naramdaman yun na umokay yung pakiramdam mo, nawala yung parang pagsusuka, gumaan yung pakiramdam mo, mga ilang days kang umiinom ng Truso?
Isang linggo lang po.
Isang linggo. So sa loob ng isang linggo na yun sir, talagang naramdaman mo yung maginhawang pakiramdam.
Opo.
So ayun sir, so last na lang na tanong po. So ngayon sir, ano po yung maibibigay po ninyong advice sa mga nanonood po sa atin tungkol po sa ating produkto, kung paano po kayo pinagaling?
Ako po yung nanay ni Eric Mallari, no. Thank you po sa Truso na pinagaling po yung aking anak sa after 2 years na nagkasakit po siya ng acid reflux po. Thank you po sa Truso na malaking malaking bagay sa pagtulong ng aking anak po.